Hello, Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April 21 to 27. Tulad po nakagawian, ay kunin nyo lang po yung makaresonate kayo ha and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Taurus po yun. Kaya palakasin ang inyong intuition para makuha nyo po yung inyong akmang messages mula po sa inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, sa mga nag-share, nag-subscribe, and also for those who are not skipping the ads and nag-donate po sa ating channel. Thank you again for your generosity and kindness dito po sa James Tarot PH. So Taurus, happy birthday nga pala sa mga nag-birthday for April 21 to 27. Libre ka naman dyan. I am wishing you good health, great celebration, and spend it wisely with your family, friends, and loved ones. So, sana lahat ng iyong mga dasal, plans, and wishes ay matupad. So, sa lahat ng Taurus na nanonood ngayon, ano naghihintay sa iyo ngayong April 21 to 27? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Two of Swords. In the area of what you want, you have the Five of Pentacles. In the area of what you need, you have the Ace of Wands. Bagong simula. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Ten of Swords. Woo. Pag-usapan natin later. In the area of your near future, meron kang Four of Swords. May pahinga, may recharging. In the area of your challenge, you have the Three of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Temperance card. Wow, something is developing right now. A result, pag-usapan natin yan. In the area of your divine advice, meron kang King of Swords. In the area of your outcome this whole week, Taurus, meron kang the Eight of Pentacles. Working on something. Alamin natin kung tungkol saan yan, maya-maya lamang. At the bottom of your deck, you have the High Priestess. Ano yung mga bagay this time, Taurus, na kailangan mo daw pagganahin ang iyong intuition? May mga kutob-kutob ka na this time eh. Meron kang mga bagay na parang may something yung bagay na yun, may something tong tao na ito, pero hindi mo pinapakinggan ang iyong intuition, ang iyong tawag ng damdamin because pinapagana mo ang iyong lohika this time. Kaya parang conflicting, ano? Yung sabi din ng spirit guide sa parang this time, parang medyo mahina ang iyong tiwala sa sarili o ang iyong pananampalataya o ang iyong spiritual power. Sinasabi ng iyong spirit guides na, huy, palakasin mo ang iyong sarili, palakasin mo ang tiwala mo sa iyong intuition, sa iyong talent, sa mga bagay na gusto mong gawin. Ito ang panahon para palakasin mo ang iyong loob na lahat ng gusto mong gawin ay matutupad mo. And you have what it takes. You have the skills, you have the knowledge. Kahit to minsan may mga bagay ka na parang alanganin o hindi mo alam kung paano gagawin, paano maaabot, makakapunta ka ba talaga doon o makukuha mo siya. So this time, pagkatiwalaan, yun ang pinaka word of the week for you. Magtiwala ka sa sarili mo at makukuha mo yan. Okay, Taurus?
Start na tayo. At the center of your reading, you have the Two of Swords. May mga bagay ka this time na parang hindi mo pinagdesisyonan. Meron ka bang indecisions? Meron ka bang parang, ayoko nito, ayoko niyan, ano kailangan kong gawin? You're on the crossroads. Someone is pressuring you to make a decision about something. And ikaw parang, di ko po alam paano kaya ito. So now is the right time for you to listen to your intuition, listen to yourself. Ano ba ang talagang gusto mo? Kailangan mo tong upuan, Taurus, hindi pwedeng mamaya na o hindi pwedeng saka na lang. Kasi parang nakikita ko dito, sobrang importanteng bagay na ito. Halimbawa, trabaho ito, may magandang trabaho halimbawa sa Dubai. Kaya mo naman, yung credentials mo, pasok, kaya mo pumunta doon, pero meron ka din trabaho dito na parang okay, pero maliit ang kita. Halimbawa lang ito, Taurus, ha? And then you're thinking, ano pipiliin ko, mag-stay ba ako dito o pupunta ako sa Dubai? Ayoko mawalay sa pamilya ko, pero ang promising, promising ng future na yun. Ang ganda ng sweldo, ang ganda ng benefits, ang ganda ng pwesto, pero ayoko malayo sa pamilya ko. Ganyan. You're in the crossroads, choosing between things na parang hirap-hirap this time. So you're being called to trust your intuition. Tanungin mo ang iyong sarili, magdasal ka, meditate. Pwede pumunta ka rin sa simbahan and have a soulful and meaningful conversation with God and ask for guidance. At matitimbang mo yan sa sarili mo kung ano ang dapat gawin. And you will definitely, definitely make a definitive na decision this time. Two of Swords being clarified by the Fool. May mga bagay ka doon na kailangan i-take risks. This is not the right time to play safe and be on your comfort zone. Kung may mga bagay ka doon na gustong marating sa buhay mo, kailangan mo daw sumugal sa buhay, tumalon kung kailangan tumalon, at pagkatiwalaan na kung ano yung nasa dako pa roon ay para sa'yo. Kailangan mo daw tapangan ang sarili mo this time to make this decision. And this is like a brand new start sa buhay mo. I know mahirap, I know nakakatakot. This is something na talagang may isog o matatapang na Taurus ang makakagawa. Pero ikaw, sinasabihan ka ng spirit guides mo na this is the right time to take risk and fight for a future that you really want. Pagkatiwalaan mo ang iyong kapalaran, ang iyong sarili, ang kaloob sa'yo ng Diyos na daan at path. So this time around, sumugal ka naman sa buhay. Time to take risk and make a decision. Okay, Taurus? In the area of what you want, gusto mo nang matapos ang struggle, pero kabang pinag-strugglean, maybe itong decision na ito, hirap na hirap ka na to make a decision or to really come up with a good, good choice. Meron din sa inyo na parang hirap na hirap na with finance o kaya buhay pamilya. Meron bang struggle with the family? May nag-aaway-away ba dyan? O yung mother-in-law mo nakatira sa inyo ngayon and you feel like nakahawak siya sa leeg mo and you can't do anything right sa mata niya.
For some, hirap ba sa trabaho? Feeling mo binubuli ka ba ng iyong mga co-workers o kaya your job is so exhausting na parang yung sweldo ay hindi naman sapat. So may mga bagay sa life mo na you're struggling. So ngayon parang gusto mo makahanap ng paraan kung paano makakawala dito o kung paano magkakaroon ng solusyon na gumaan ang mga bagay na pinaghihirapan mo this time. You're looking for a way out. You're looking for a great, great plan para makawala dito. The Five of Pentacles being clarified by the Five of Pentacles being clarified by the Five of Pentacles. This time, sabi niya, o sinabi ko rin sinabi ko, di ba? Sabi niya, spirit guides mo, na mag-focus ka daw sa strength mo, sa mga kagalingan mo, huwag ka mag-focus sa mga negative traits mo. Halimbawa, nahihirapan ka maghanap ng ganitong trabaho, pero kasi ganito yung natapos mo, kasi ganito, ganyan, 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 sinisisi mo yun. Enough of the blame game, Taurus. Huwag ka mag-focus dun sa mga dahilan kung bakit hindi mo ma-acquire yung isang bagay o bakit hindi ka makawala sa ganitong lugar. Always use your strength. Magaling ba ako sa ganito? Ano bang meron ako this time? Look around you na pwede mong mapakinabangan para makawala ka sa financial struggle na yan o sa endeavor na pinaglugmukan mo. Make sure na always find ways. There are ways out there that you can use at huwag mo laging bibigyan ng space at hangin o hininga yung mga bagay na negatibo sa life mo. Kasi lalong hindi ka makakahanap ng solusyon kapag puro negative ang iniisip mo. There are ways. May mga susi dyan. You have to find it yourself. Okay, Taurus? In the area of what you need, ito kailangan mo Ace of Wands. Like I've said kanina, new ways. Because Ace of Wands is parang spark of an idea. A great, great idea. Parang light bulb moment. Na ito yung solusyon. Binibigyan ka ng spirit guides mo ng solusyon, oh. A new way. Parang sinasabi dito na yung mga old ways daw, yung mga ginagawa mo in the past ay hindi nagagana this time. Because Ace of Wands all about new beginnings, new ideas, new endeavor, new appointment, new assignment, a new position, anything new, new beginning. This Ace of Wands is standing for. Sabi ng spirit guides mo, oy, yung mga lumang ginagawa mo, yung mga lumang plano, yung mga lumang pamamaraan, hindi yan nagagana this time. You have to find a brand new strategy para makawala ka dito sa struggle na dinadanas mo this time. Ace of Wands being clarified by the King of Cups. Paganahin daw ang isip at huwag emosyon. Kasi pag emosyon daw ang umaandar, ang pinapaandar mo, kung paano mo susolusyonan isang bagay, lagi daw may conflict na nag-a-arise. Whether halimbawa, may kinakausap pa ibang tao, then mataas ang emosyon mo, mataas din emosyon niya, edi nagkaaway pa kayo imbis na magkaroon ng mas malinaw na plano. O kaya may nasasabi ka na hindi mo naman minimin pero dahil galit ka o mataas ang emosyon mo at natatakot ka halimbawa, nami-misinterpret ka tuloy, lalong hindi ka nakakahanap ng right people na makakatulong sa iyo. So this time around, lagi daw isip ang paganahin, be emotionally matured, always act professionally. Yan ang naririnig ko. Act professionally. Huwag mo lang iisipin lagi na personal lang atake sa'yo. Sometimes it's just work. It's just Trabaho. Parang walang emosyon dapat na involve o walang personalan. Sometimes you just need to think and act as if you're a businessman. Trabaho ay trabaho, pera ay pera, transaction is transaction. No feelings involved. So make sure this time na pagganahin ang isip para makahanap ka ng time at saka right strategy and right plan, a better, better plan para makawala ka dito. I'm seeing here na halimbawa magluto ka kung wala kang, mag-isip ka ng sideline, saka ba magaling? Magaling ka bang mag sales talk? Iti-try mo kaya mag-ukay-ukay this time. Mga ganyan mga pamamaraan. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Ten of Swords. This time, parang rurok na daw ang paghihirap mo. Ano? May mga bagay na parang feeling mo, dead end na to. Wala nang lugar, wala nang way for me to get out of this. And you're thinking, gosh, this time, kailangan ko na siguro talagang mamili. Iwan ko na ba siya o diretso pa? Am I staying for this parang misery sa buhay mo o time na to make a decision and find new ways? Get out of this life, get out of this circle or world na parang feeling mo sakal na sakal ka at nag-iisa ka dito at malungkot ka. So make a decision and take a risk for your life to get better, okay? The Ten of Swords being clarified by the Queen of Swords. Yes, putulin ang dapat putulin. Magkaroon ka daw ng puwang sa isip mo na lumingon sa bagong simula, lumingon sa future na, uy, may magandang naghihintay pala sa akin, hindi pala ako kailangan mag-settle dito. Hirap na hirap ka na, oh. Siguro mga tao ito na nanakit sa'yo o mga trabaho na parang feeling mo ay pagod na pagod ka na o wala nang way to get out at walang tamang sweldo. Hindi ka pinapahalagahan, hindi ka pinapakinggan, winawalang hiya ka ganyan ng mga tao sa paligid mo. And you're thinking, am I staying or am I going? And kailangan nito ng tapang at tibay na loob kasi mag-risk ka dito eh. Bagong simula eh. Aalis ka, pupunta ka sa bagay o lugar na hindi mo alam kung ano patutunguhan, hindi ba? So, with the Queen of Swords here, sinasabi sa'yo na, putulin mo na yan, hindi na yan para sa'yo. Huwag ka nang papaapak. Be the queen of your life. Si Queen of Swords kasi talagang nakatingin siya sa future eh. Handa niya i-embrace. Tapos puputulin niya yung past niya sa sarili niya. Kasi alam niya hindi na yun para sa kanya eh. And I'm seeing here na no time for fake friends, no time for fake people, toxic people. Handa ka dapat putulin yan at panindigan mo yung new future for you, okay? Be smart this time, Taurus. Be smart. In the area of your near future, ito ang maganda, especially kung nagtatanong ka siguro, ala, kailangan ko mag-risk sa buhay ko, kailangan kong kumawala sa struggle ko and have to find new ways. Kailangan kong putulin ang mga tao o sitwasyon na nagpapahirap sa akin. Paano kaya? In the near future, ito ang maganda sa'yo, katahimikan. Peaceful life. I'm hearing something that you prayed for will be given to you in the near future. Bunga ito ng tiwala mo sa sarili mo at tiwala mo kay God na ipagkakaloob niya yung mga blessings na para sa'yo at the right time. Something for you It's been given like parang katahimikan. Yung parang wala masyadong gusot, walang away, walang parang struggle, walang pressure to do something. Parang ikaw, meron kang kalayaan to do things that you want whenever you want it. At walang pipigil sa'yo o magpupush sa'yo o tatalak sa'yo na parang gawin mo to, gawin mo yan, wag yan, wag yan. Merong kalayaan, may katahimikan, may kasaganaan sa life mo. And parang ito yung bunga ng katapangan mo to get out of a situation na talagang hindi na para sa'yo and finding your power, finding your courage to walk on a different path that will bring you stability, that will bring you peace of mind and peace of life. May realize mo in the near future na, okay, tama pala nilaban ko yun. Tama pala umalis ako doon. Tama pala na sinunod ko yung tawag ng damdamin ko with the High Priestess here to let go of them and move on with myself. The Four of Swords being clarified by the Ace of Wands. Ooh, a new life, a new beginning, especially dalawang beses lumabas. Yung kinakailangan mo new life, eto, lalabas sa near future. Pero kailangan mo munang daanan yan para makuha ito, okay? So, in the near future, may katahimikan, kasaganaan, and a peaceful life, a new beginning, pwedeng makakalipat ka sa mas maayos na trabaho, mas maayos na bahay, mas maayos na buhay, somewhere na hinding-hindi mo nadadanasan yung mga dinanas mo in the past, okay? In the area of your challenge this week, Taurus, Three of Pentacles, challenge sa'yo ang makisama. There is someone in your life or a group of people na parang kailangan mo silang pakisamahan, makibagay ka, or cooperate and contribute sa trabaho ba yan? Medyo magulo ba and crowded, feeling mo parang, pakikinggan kaya nila yung suggestion ko, pakikinggan kaya nila yung idea ko, magagaling silang lahat doon sa grupo, kailangan pa ba nila ako? Your spirit guides are telling you, huy, may talent ka, may skills ka, meron ka maiko-contribute sa kanila, laksan mo ang loob mo, i-voice out mo yung mga ideas mo and work with them. Always know na lagi kang merong i-contribute sa mga taong ito. Halimbawa sa pamilya din, feeling mo you're not being heard porque hindi ikaw ang, halimbawa, hindi ikaw ang authority in the family o hindi ikaw ang big spender and big earner. And you feel like, kaya ko naman to eh. Kaya ko makipag-contribute, kaya ko makinig, kaya ko ring sabihin ko ano yung nilalaman ng puso ko. Sana pakinggan niyo ako. Now is the right time for you to stand up for yourself and show what you can be and i-show mo kung ano yung mga kaya mong gawin at mga kaya mong i-contribute sa kanila. Huwag kang mahiya this time. I'm seeing you getting recognized and being heard, being seen. At feeling ko naman pagkakatiwalaan ka na this time with what you can offer to them. The Three of Pentacles being clarified by the Eight of Wands. Yes. Seeing here na parang iniisip mo, tama ba tong direksyon na ito? Tama bang magsalita ako this time? Tama bang, kasi may kutob-kutob ka na eh with the High Priestess. So parang ito yung gusto kong gawin, ito gusto kong ipakita, ito ang contribution ko, ito ang kaya kong, ito ang part ng pie ko sa grupo na ito, ito ang role ko, sana pakinggan ako, sana kasya to, sana magawa ko to. So this time around, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na nasa tamang direksyon ka, tama yung iniisip mo, kulang lang talaga sa'yo ay tapang to do it. Okay, Taurus?
In the area of your fortune, you have the Temperance card. May development sa isang bagay na tinatrabaho mo this time. I'm seeing lalabas na yung resulta, lalabas na yung papers, lalabas na yung parang resulta ng pinagtrabahuhan mo. Kung last week may hinihintay ka mga IDs o kaya right papers for a certain government agency o kaya you're waiting for parang a call, a text, o parang, uy, pwede na doon, punta ka na, o kaya, huy, pasado ka na dyan, gawin mo na. So there are things now na ginagawa mo ng sobrang tagal na and you are being encouraged to wait for it kasi nandyan na yung sagot, paparating na sa'yo. I'm also seeing harmony. May harmony sa family mo, sa work, sa group of friends. Something na parang nakaraan, merong gusot, may problema, may pag-aaway. Now, may pagkalinaw na dyan, may pagbabati ako nakikita and also happiness in this group. Ma-positive yung aura and very, very light. The Temperance card is being clarified by the Six of Cups. Yes, talagang pagbabati ito. Meron ba sa inyo nagkaaway ganyan, o merong gusot, o meron kayong nasabi with each other, may drama with certain workplace, workmates, or family members. Now is the right time for reconciliation. Someone is gonna approach you and give their apology, o may magregalo sa iyo, parang, oh, ito na, bati na tayo, ganyan. So, there will be a rekindling of a relationship this time. At bunga rito na parang, last time parang nilayuan mo na, binigyan mo ng space, hinayaan mo lang na time heals all wounds, ganyan. So this is the right time for you to reconnect. So, parang mag-meet kayo at a certain time, hindi mo to pinlano, hindi rin niya pinlano, and parang, uy, okay na pala tayo. So merong pag-uusap dyan, and there will be parang rekindling of relationships. So congratulations sa inyo. In the area of your divine advice, may King of Swords, maging matalino ka daw this time, Taurus. Ano ba yung mga bagay na gusto mong gawin this time? Make sure na pinag-isipang mabuti, very analytical, very tactical. Dapat pinagplanuhang mabuti at inalam mo ang pasikot-sikot. Trust yourself and be smart. Putulin dapat ang koneksyon o anything that you feel na parang hindi na to pwede dito, hindi to pwede dyan. Actionan mo daw agad at panindigan mo. Huwag ka daw urong-sulong at huwag dapat half-hearted sa mga bagay na gustong gawin o gustong simulan. Kapag nakapag-decide ka na, make sure na yan talaga ang desisyon mo at panindigan mo, okay? The King of Swords being clarified by the Hierophant. If you need daw advice from someone, whether mother mo o tito mo o mga tao na talagang vina-value mo yung kanilang opinion at kanilang expertise in life, yung kanilang wisdom, ask their help para makapag-decide ka daw ng tama this time. Kung feeling mo daw ay parang alanganin ka pa rin sa desisyon mo, maybe this is the right time for you to seek help and seek advice from the people talaga na pinagkakatiwalaan mo. Halimbawa sa trabaho, ask your boss, ask your workmates, so talagang those people that will not judge you, ha, and are for your betterment. And ask them, uy, sa tingin mo, okay ba to? Okay ganyan? So, saka mo titimbangin, saka ka magde-decide, okay? Kasi hindi pwedeng touch move. Hindi pwedeng ginawa mo na, ay, uurong ka. No. Kailangan dire-diretso ito, okay? Ang iyong outcome na napakaganda, Eight of Pentacles, pag-usapan natin later. First, let's have additional messages. We have number 17.
Kung birthday niyo po ba ang 17 or important number para sa inyo? There is a confirmation that this reading is for you. Crow spirit, nakita ba kayo ng crow anywhere? There is a confirmation that this message is for you. Co-create with spirit. So may mga bagay ka daw ginagawa this time, talagang pagkatiwalaan mo ang iyong intuition, ang iyong spirit guides, and always know na you are guided and you are protected. Okay? Another message, grace and gratitude. Through gratitude, joy expand. Lagi mo daw nagiging grateful ka and thankful for everything that you have. Pag ganun daw ang mindset, mas nagiging masaya ka going forward. Okay? Ito ang area na kailangan mo pag-focus on this whole week, Taurus. You have health. I will honor the physical vessel that enshrines my soul. So make sure this time, ipagka-focusan mo daw ang iyong kalusugan, mental and physical health. Okay? In the area of your outcome, you have the Eight of Pentacles. You're working on something. I'm hearing, meron daw bagay this time na reward for your hard work. Meron kang pinagtrabahuhan this past few weeks, past few months, and this time the results are here, especially nasabi ko kanina with the Temperance card, meron kang resultang hinihintay, bunga yan na pinagtrabahuhan mo. I'm seeing also someone getting a raise or getting a promotion about something. So this time around, merong mga parang, yes Lord, thank you. Nakamit ko din yung desired kong outcome with this thing na pinagtrabahuhan mo for a very long time. The Eight of Pentacles being clarified by the Ten of Pentacles. Wow! Itong pinagkatrabahuhan mo will give you a long-lasting endeavor. Pagkakakitaan for a very long time, a stable, stable job, a stable source of income na hindi lang ikaw makikinabang kundi pamilya mo for a very long time. Halimbawa, makakahanap ka na ngayon ng tamang pundasyon para sa iyong negosyo. Yan, mabubuo mo na siya with the Eight of Pentacles. Iyayabong na. Darating na yung mga clients, ganyan. O kaya this time, mapopromote ka, like I've said kanina, promotion or a raise sa trabaho mo na magbibigay sa'yo ng sapat na sapat na kita para magamit mo for a very, very long time. So congratulations, pang matagalang kita ito, pang matagalang source of income na magbibigay sa'yo ng peaceful life, especially in the near future. So congratulations, Taurus. Ang swerte-swerte mo, especially those sa mga nag-birthday dyan. Happy, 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 happy birthday po sa inyong lahat. Okay, Taurus, that is your April 21 to 27 reading. Saan po kayo nakarelate, saan po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.